Meron pong pampasaherong barko na halos isang buwan ng stranded sa gitna ng dagat dyan sa bayan ng Allen sa Samar. Ligtas naman po ang lahat ng mga pasahero na aabot sa 100, pero ang problema nito ngayon ay ang inilapit sa ating hinaing ng mga nakaligtas na mga kababayan natin ay sana rin daw ay ma-recover yung pong mga sasakyang minamaneho nila na kasamang na stranded na ng barko. Narito ang report, panoorin natin. Halos isang buwan nang stranded sa bahagi ng karagatan sa bayan ng Allen, Samar ang barkong ito na MV Reyna Hosana. Pag-aari yan ng Montenegro Shipping Lines Incorporated na bumiyahe mula Matnog, Samar noong ika-11 ng Pebrero. Pero makalipas lang ang ilang oras, bigla raw huminto ang makina ng barko sa gitna ng dagat. Doon na rin tuluyang inilikas ang halos 100 pasahero ng barko sa pakikipag-ugnayan ng Montenegro Shipping Lines sa lokal na pamahalaan, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard at NDRRMO.
Nung bumiyahe po kami alas 7 ng gabi, no, umalis tayo ng Matnog. Patawid po kami ng Allen, Samar. Malapit na po kami. Biglang namatay po yung makina sa gitna ng laot. Ngayon, pinadpad po kami dun sa isla. Nung 11 nung madaling araw, may mga naunang ni-rescue po na dinala po dun sa isla. Bali kami po ang naiwan kasi may mga truck po kami at saka yung gusto daw po magpaiwan.
Sinagot naman ng kumpanyang hotel at pamasahe pauwi ng mga nailigtas na pasahero.
Naghahatid sila ng pagkain dito sa amin kasi pinastay kami po nila dito sa hotel. Ngayon, wala naman po silang sinasabi sa amin kasi nung una, ang sabi po nila sa amin, may hila ang barko sa 26 na. Ngayon po, wala. Ngayon, wala po silang ano, gumagawa daw po sila ng paraan ngayon. Nag-arkila na sila ng maaaring makahila daw sa barko doon sa isla ng Capul.
At dahil nga naiwan sa na-stranded na barko ang ilang sasakyan, kabilang na ang mga truck, problemado ngayon ang mga tsuper nito at mga pahinante. Halos isang buwan na ring walang kinikita at may pangtustos sa kanilang pamilya. Kaya panawagan nila matulungan ng ma-recover ang barko para makuha na muli nila ang mga minamaneho nilang sasakyan at magpatuloy ang trabaho nila.
Hiling namin kay Congressman Erwin na sana po yung hiling po namin, matulungan po kami kasi kami na po dito yung naiwan kasi, ma'am, eh. Ang iba kasing mga kasakay namin, ma'am, nagsipag-uwian na. Bali, ano, mga pasahero at saka yung ibang mga may mga private na vehicle. Kasi kami yung trucking, hindi kami pwedeng umalis. Kasi gawa nga nung andito yung trabaho kasi namin, ma'am, eh, naiwan po sa barko, eh, diyan po kami naghahanap buhay.
Agad namang nakipag-ugnayan ang ACT-CIS Party List Action Center at Punto Asintado Reload sa Montenegro Shipping Lines Incorporated. Ayon sa kanila, kaagad naman na na-rescue ang mga pasahero na sakay ng barko matapos itong mawala ng power sa gitna ng dagat.
Nag-shutdown po yung dalawang generator and then the same time po, pag wala po tayong generator, wala rin po tayong makina. Nung unang umaga po, bali, humingi na nga po tayo ng tulong po sa LGU po ng Capul and then sa authority po doon sa Coast Guard and then sa MDRRMO. In-accommodate muna po sila doon sa accommodation, sa evacuation center nila. And then sa 109 po na drivers and passenger, yung iba po kasi ay nagmamadali na pong umuwi. So ang natira na lang po is 57. So yun po ay nahanapan po natin ng hotel dito sa malapit lang po din sa Allen. And then until now po, meron pa rin po kaming 8 na drivers and pahinante po na nakaka-check-in pa rin po sa hotel and then continuous pa rin po kami ng mga pagkain po.
Ginagawa din daw nila ang lahat para kaagad na mahila ang barko at maibaba ang mga sakay nitong sasakyan.
Hindi po kami tumitigil nga lang po talaga sa panahon po. This past few weeks po ay talaga po ang kalaban po natin ay current. Ilang beses na po natin sinusubukan. Yun po kasi mga sinasabi nila na i-unload yung mga loads po ng mga sasakyan. Nung past few weeks po, napaka-risky po masyado kasi malalaki po talaga ang alon. And medyo umalma-kalma po, doon po lang tayo ulit mag-aano po ng another option natin. Yun nga po, ngayon, pinadala namin yung LCT namin po doon para subukan po ulit. And then, may mga option din naman po tayo na meron po kami pinafinalize din po na tugboat na malalaki po para hilahin po siya.
Kausapin natin si Ginoong George Asis ng Montenegro Shipping Lines. Magandang umaga, Ginoong Asis.
Yes, good morning po.
Opo, sir. This is Aljo Bendijo. Sa ngalan po ni Kong Erwin Tulfo sa programang Punto Asintado Reload, Radyo Pilipinas and PTV. Ano na po yung update? Na-recover na yung barko dyan sa Capul Island, Samar?
Apo, sa ngayon po sir, hindi pa rin po natin nare-recover. Pero po, meron na po tayong nailabas po na mga private po. Bali, 14 na po na private and 4 na motor po. And then, kahapon po ay nakapag-unload po kami ng isang wheeler na puro alaman po ay bigas.
Ilan na lang sasakyan nandun ngayon sa barko?
Sir, bali sa ngayon po, ang naiiwan na lang po ay walong 10-wheeler at dalawang private at dalawang motor po. Yun po yung mga nasa likod po.
Dalawang 10-wheeler, dalawang private, ilang motor?
Walong 10-wheeler, sir.
Walo. Kailan?
Walong 10-wheeler.
Oh, ilan? Ilan ho lahat?
Walong 10-wheeler po.
Naku, ang dami pa. Walong 10-wheeler. Kailan po natin yan talagang ma-unload na at may maibalik na sa lupa safely?
Every time naman po tayo, sir, nag-ooperate, ay yun naman po ang ating gustong mangyari. Kung mahila po at maano. Sa ngayon po, sir, ang option po natin is i-unload po yung mga laman po ng mga tracking po. Yun po ang main objective po natin.
Okay. Ano bang
Ngayon po, pinapadikit po natin yung ating isang LPT po doon para i-transfer po yung lahat po ng yung laman po ng mga tracking.
hindi naman masyado malalim ho yung tubig no kung saan sumadsad yung barko? Tama ho ba?
Ang ano po kasi, sir, natin doon po is yung current po.
Malakas yung alon. Oo.
Opo, yun din po yung medyo kalaban natin and then medyo marami po siyang bahura.
O, wala namang nasirang mga bahura? Wala. Meron.
Yun po yung isa rin po sa investigahan po yan ng ating pong mga authority po.
Nako, huwag naman po sana.
Isa rin po siya sa mga
Yung mga sasakyan, wala namang pong nasira.
may din yung mga slightly damaged po yung mga sa dented na mga sasakyan po.
May mga dents.
May mga slight din po. Apo.
So, babayaran niyo yung mga danyos perwisyo. Handa kayong bayaran yan.
Sa ngayon po, sir, ay under investigation pa po. Pinagko-comply po natin sila ng lahat po ng mga kakailanganin kasi may mga quotation pa rin po yan.
Yung dokumento.
Opo. So ipapatas naman po yan at makikipag-ugnayan naman po kami, makikipagtulungan po kami sa lahat po ng mga mag-complain po sa amin.
Oh. Ano bang nangyari at nawala ng power yan, yung barko?
Sir, para sa aming investigation po ay na meron po ng problema yung dalawang generator. So yun po, shutdown po yung generator. So apektuhan din po yung dalawang yung makina.
Okay.
And then sa lakas po ng ano, napadpad po sila dun sa isla.
Hindi ba na-inspect yan kaagad ng mga kinaukulan o ninyo? O kung yan ba'y seaworthy pa na bumiyahe?
Asiwa naman po siya nung time po na yon. Kaya nga po ay sa na po ay nagkameron po tayo ng hindi natin kagustuhan po na
May timeline ho ba kayo?
shutdown pa.
May timeline kayo na may baba na lahat ng mga sasakyan na yan at tuluyan ng makabalik sa trabaho itong mga naantala mga pasahero?
Ayan po isa timeline po. Ginagawa po namin ang lahat po ng aming po makakaya po para maialis po yung barko natin doon at maidala po dito sa
Okay.
Allen po yung ating mga sasakyan po.
Bilisan nyo na lang po. Bilisan nyo, bilisan nyo. Opo.
Apo, yes po.
Okay. Sige po, maraming salamat sa inyong panahon, Ginoong George Asis.
Sige po, sir. Apo, sige po.
Okay, sige po. Ito na muna, nasa linya ng ating telepono ngayon. Kausapin muna natin si Coast Guard spokesperson Rear Admiral Armand Balilo. Rear Admiral Balilo, sir, magandang umaga.
Sir, magandang umaga. Magandang umaga po sa lahat ng inyong mga taga-subaybay.
Opo, Admiral, this is Aljo Bendijo sa Punto Asintado Reload.
Aljo, magandang umaga. Oh.
Opo, sa ngalan ni Kong Erwin Tulfo, Radyo Pilipinas tayo at PTV.
Oh. Oh.
Ano po nangyari doon?
Oh.
Ba't sumadsad yung barko ng Montenegro Shipping Lines dyan sa Allen, Samar?
Well, accordingly, no, talagang nung umalis sila ay nagkaroon ng sama ng panahon at nawala ng control doon sa barko at ito'y sumadsad.
Opo. Oh. Oh, wala. Seaworthy pa ba ito? Na-check ba ng Coast Guard to?
The fact na naglalayag ito, ang assumption natin ay may clearance ito sa marina para maglayag, Anjo.
Hindi ba overloading? Hindi niyo nakikita parang gano'n? Namatay daw yung power eh.
Hindi naman.
Hindi naman.
Within the capacity naman ito ay according to dun sa station commander nung Northern Allen.
Oh. Wala bang nasira mga bahura doon?
Wala sa report, Anjo, no? Talaga lang unfortunate yung incident at sila ay nabalahaw.
Paano ba ito? Mag-iisang buwan na raw naka-stranded ngayon dyan. Itong barko.
Oh, yung report sa atin ng station commander natin doon in coordination with the shipping, wala naman ang pasahero, no?
Opo.
Yun na lang mga truck ang nandun, pati yung light vehicles ay natanggal na lang.
No, truck. Opo. Opo.
Ang instruction nga namin ay kung kaya ng shipping na magpadala ng isa pang barko para matanggal yung mga truck sa area.
Paano yung barko? Eh, mababaw lang ho ito eh. Oh. Oo, hindi naman gano'ng kalalim. Tama ba? Ito sa video natin. Ano ba pwede natin gawin dito, Colonel? Admiral. Opo. Hindi pa rin nare-recover.
Opo, yun pa. Tuloy po ang coordination natin doon sa shipping at sila po ang inaatasan niya na makipag-usap doon sa mga drivers at doon sa mga naistorbo nila.
Opo.
At tayo naman ang atin dito ay mapangalagaan yung maritime route na wala nang maapektuhan dito.
Opo. Mag-iisang buwan na kasi silang walang kinikita dahil sa insidente. Actually, nilapit sa atin yan eh, ng mga tsuper na mga truck. Oo, mag-isang buwan na. Oo, mag-isang buwan na silang walang kinikita dahil dyan sa insidente yan. Paano ang gagawin dyan sa ganyang na-stranded na mga barko? Sino ba talaga maghahatak mo dyan, Rear Admiral Balilo?
Anjo, may recourse naman sila dyan at pwede nilang file ng kaso yung
Yung kumpanya.
kumpanya ng barko sapagkat tama ka dyan at sila ay istorbo rito at nawalan sila ng kita, they can always file a claim against the shipping company.
So hindi makikialam dyan ang Coast Guard sa pag-recover?
Opo, Usapin na po yan ng may-ari at saka po nung nagki-claim ng damages at maaari pong nasa kanila na rin yan kung magsisettle sila. Ang concern po namin dito ay hindi magkaroon ng marine environmental Concern, wala naman po at hindi na po makaharang doon sa mga maritime route.
Wala naman. Okay, very good.
Ngayon, yung salvage operation po, kung kinakailangan, it is also the shipping company that has responsibility for the salvaging of the ship.
Shipping company. Okay, maliwanag po yan. Sige, hingi lang kami ng update sa inyo po, ha? Rear Admiral Balilo. Magandang umaga.
Okay, Aljo. Opo.
Thank you po. Okay, sige.
Salamat, salamat po.